Eto guys, ito nga pala yung mga nahuli natin kamote dito boy. Eh kinulong pala muna natin sila dito guys at kinausap natin mga tropa. Ayan oh. Eh makukulit talaga to guys. Ito yung mga nahuli natin mga motor mga tropa. Ayan oh, tignan nyo naman yan boy. Puro mga impound concept yan mga idol. Andito nga pala yung ano natin guys, yung mga may-ari ng motor na yan. Eh dyan muna yan sila mga tropa. Kukulong muna natin yan dyan mga idol. Ito yung mga motor nila boy, oh, tingnan nyo. Eh yari sa atin to guys. Dapat dun lang sila nag-racing sa may drag race mga tropa, hindi dito sa main road. Kasi bawal yan. Kaya andyan, dito muna yan sila mga tropa. Hanggat hindi pa namin naayos yung mga kaso nila mga idol. Ayan oh, puro mga impound concept tong mga motor nila dito boy. Tingnan nyo. Meron pang nasama dito guys na big bike, walang helmet at saka walang lisensya mga tropa. Eto boy, may mga lisensya yan guys, kaya nandito sa labas. Ito lang mga nasa loob boy. Ayan oh. So yun guys, ito nga pala yung mga na-impound natin mga tropa. Let's go. Uy, eto. Ano kaya magandang kulay dito mga tropa? Ayun oh. Eh parang gusto ko mag-iba ng kulay dito guys. Parang gusto ko tong kulay blue mga idol. <laughs> Eh so yun guys, andyan pala kayo mga tropa. Nandito nga pala ako sa bilanan ng mga pintura dito mga guys. Eh kasi nga namimili ako dito kung ano yung magandang kulay na bago natin pwedeng ikulay sa motor natin. Andito yung motor natin guys. So ayan o, kulay green yan mga idol. Kaya dito pumipili ako. Kaso nga lang hindi pa ako makapili, hindi ako makapag-decide kung ano yung magandang kulay ng motor natin dito mga idol. <laughs> Eh tulungan nyo naman ako dito guys. Eh mag-comment kayo dito sa comment section kung anong kulay. At saka huwag nyo na rin kalimutang i-like tong video mga idol at mag-subscribe dito sa channel natin. <laughs> Eto guys, oh, tingnan nyo, sakay nga tayo muna dito boy. Tapos punta tayo sa may dealership mga tropa. <laughs> Eh tara tara, punta tayo dun. Tingin-tingin tayo ng mga motor dito mga idol. <laughs> Yan guys, oh, tingnan nyo, gabing-gabi dito mga tropa, naggagala tayo. <laughs> Oh min, wait teka, asan ba yung dealership dito mga tropa? Parang nagkamali ata tayo ng daanan dito boy ah. So tara tara, iikot nga tayo guys. Uy, may nakita ko nagmomotor dun. Oh min. So eto guys, ikot lang tayo dito mga tropa. Namali tayo ng daanan dito boy. Ayun, parang nakikita ko na yung dealership dito mga tropa. Tingnan nyo. Tara tara, pasok tayo dito guys. Tingin-tingin tayo dito ng mga motor na binibenta. Wait teka, ano to? Meron palang motor dito guys. Oh, kaso nga lang, bakit ganito? Naku, impound concept to mga idol. Tingnan nyo naman yung tambucho mga tropa. Ayan oh, oh man, pang drag race to mga guys. Grabe, tingnan nyo tong Motor dito ni tropa. Naku, nagwiwili pa siya. Ayan, naku, delikado kaya yung mga ganyan. <laughs> Mabilis sumemplang yung mga ganun guys eh. Kaya hindi ako bumibili ng ganun. <laughs> Eh so tara tara, pasok nga tayo dito guys sa dealership mga tropa. Titingin tayo ng mga motor mga idol. Ang dami mga naka-impound concept dito guys ha. Yun, asan na ba yung nagtitinda dito mga tropa? Hindi ata dito yung dealership guys. Kala ko naman dealership to mga tropa. Check nga natin boy. Eto guys, oh, ay office pala to boy. Asan kaya yung dealership dito guys? Tara tara, hanapin natin. Ang dami mga naka-impound concept dito guys. Ayun oh, katulad nun ni Idol. Eh naku, dapat meron ditong pulis mga tropa. Nahuhuli sa kanila mga idol. Eh kasi tignan nyo naman yung mga motor nila dito. Bawal yan, illegal yan. Lalo na tong tambucho niya dito guys oh. Oh man. Eh so yun. Eh tara tara, kapag nakita pa tayo ng isa pa dito mga impound concept na motor guys, eh magiging pulis tayo dito for today's video. Ito guys, yung tingnan nyo to. Meron ditong labas ng motor mga tropa. Check nga natin to boy. Uy, naka big bike si Idol. <laughs> Oh man. Wow, ang angas guys. Meron siyang big bike mga tropa. Eh paano kaya tayo magkaka big bike dito guys? Ayun oh, daming mga nagmumotor dun boy. O tara tara, mag-iikot nga tayo dito guys. Ay eto boy, oh, tingnan nyo. Eh naka-impound concept na naman to si Idol. Naku, yari ka sa akin dito boy. Tingnan nga natin tong ano niya guys, yung motor niya dito mga tropa. Ayan oh, tingnan nyo, impound concept yan mga idol, yung ganyang motor. Naku naku, ang dami palang mga ganyan dito. <laughs> So ang gagawin natin dito guys, magbibihis tayong pulis mga tropa. I-checkpoint natin yung mga ganito mga nag-racing sa main road mga idol. Kasi bawal yan oh. Eh no, tingnan niyo yung gulong nito, napakanipis. Tapos parang ang daming wire nakalabas. At saka yung tambucho mga tropa, tingnan nyo, bawal yan. Tapos yung taillight niya dito guys, oh, iba-ibang kulay. Dapat kulay pula lang yan mga tropa. <laughs> Eh so yun boy, eh magche-checkpoint ako dito ng mga kamoteng driver mga tropa. Yung mga nagmomotor, naka-impound concept. Eh so yun, simulan na natin dito guys. Let's go. Eh magbibihis na muna ako dito ng pulis mga tropa. Ayan o. Ito guys, sa wakas, isa na tayong pulis dito mga tropa. Ayan o. At maghahanap pala tayo dito guys ng mga kamote. Yung mga motor dito guys na hindi nakarehistro at saka yung mga naka-impound concept mga tropa. Huhulihin natin sila ngayon for today's video mga idol. Ito nga pala yung gamit nating motor dito guys. So ayan o. Eto boy, eh maghahanap lang pala tayo dito ng mga kamote riders mga tropa. So tara tara, saan kaya tayo pupunta dito guys? Eto, sakay lang tayo sa motor natin dito mga tropa.
Eh hindi na pala magsusuot muna ng helmet dito boy, kasi nga <laughs> eh hindi ako makaingay. <laughs> Eh so yun boy, hanap nga tayo dito ng mga nagmomotor mga tropa. Eto si Idol guys, so tingnan nyo. Oy oy Idol, bakit wala kang ano, helmet dito? Yari ka sa akin. <laughs> Eto guys, eh mag-iikot-ikot nga lang pala tayo dito mga tropa. Ruronda tayo ngayon boy. Eh maghahanap tayo dito ng mga nagre-racing mga tropa. Tara tara, mag-iikot lang tayo dito mga idol. <laughs> Ayun oh, tingnan nyo. Buti na lang wala masyado dito mga nagre-racing mga tropa. Asan kaya yung mga tao dito guys? Hahanapin natin yan ngayon for today's video mga idol. Eto guys, balik nga lang pala tayo dito sa office natin mga tropa. Eto nga pala yung office ko dito guys. Dito pala ako naka-duty mga idol. Ayan oh, tingnan nyo. Eh so yun, dito muna tayo guys. Eh wala pa nagre-report sa atin dito kung saan yung mayroong mga nagre-racing dito mga tropa. Uy, teka, meron ditong ano guys, oh, motor mga tropa. Tingnan nyo, naka-drag concept mga idol ah. Habulin nga natin yun. Asan kaya yun guys? Tara tara, habulin natin yun mga tropa. Eh mag-aantay lang pala tayo dito boy. Magbabantay lang tayo dito mga tropa. Ayan oh. Eh upo nga muna tayo dito guys. Ayan boy, upo muna tayo dito mga tropa. Eh kailangan natin magbantay dito guys kasi baka mamaya meron na naman mga nag-racing dito mga idol eh. <laughs> Eh delikado yun, kaya kailangan natin sila ditong bantayan mga tropa. <laughs> Eh no, meron na akong nakikita nagmamotor dun guys. Baka mamaya magpunta siyan sa mga racing nila dito mga tropa. Bawal yan. <laughs> Eh delikado mga racing dito guys. Ito guys, upo lang muna tayo dito mga tropa. Antayin nga natin dito boy. Magbabantay lang tayo dito buong gabi guys, para masiguro natin dito walang mga nag-racing mga tropa. <laughs> Tara tara, labas nga tayo dito mga idol. Ang dami ng mga motor dun kuyo. Ayan oh. Oh min. Eh baka nagsisimula na sila mag-racing dito boy. Tara tara, puntahan nga natin yan mga idol. Nako nako, talaga itong mga makukulit na bata dito guys. Eh panay ang racing, di ba nila alam delikado yan mga tropa. So tara tara, i-checkpoint natin sila dito ngayon guys. <laughs> Eto guys, ikot-ikot lang pala tayo muna dito. Magronda tayo ngayong gabi dito mga tropa. <laughs> Eh walang mga ano dito boy ah. Walang mga nagmomotor dito mga idol ah. Gabing-gabi na naggagala pa to si Tropang Bacon mga tropa. <laughs> Eh so yun, eh mag-iikot lang tayo dito guys. Buti na lang wala dito mga nag-racing sa kalsada. <laughs> Eh bawal kasi mag-racing dito sa kalsada mga tropa. <laughs> Eh delikado. Kailangan dun dapat ginaganap yun sa may drag race mga tropa. <laughs> So eto guys, oh, kanino kaya motor to mga tropa? Ayan, naku, bigla na lang nawala mga idol. Eh so yun, eto boy, oh, naku, meron nagre-racing dun guys ah.
Yun, kamote ata yun mga tropa. Teka, teka. Eh dun siya nang galing boy. Puntahan nga natin dito guys. Baka nandito silang lahat mga tropa. <laughs> Nga natin dito boy. Eto. Meron palang drag race dito mga idol. Tara tara, pasukin nga natin to boy. Teka teka. Ah, dito pala kayo naglalaro mga tropa. <laughs> Dito pala nila ginaganap yung mga racing-racing nila mga idol. Ayun oh, dito sa may drag race. Tara tara, check nga muna natin dito yung mga naglalaro. Eto boy oh, check nga natin dito guys. Andun pala sila sa dulo mga tropa. <laughs> Yari kayo ngayon sa akin. Dito pala kayo nag-racing ah. Op, tara tara, park nga tayo dito mga idol. <laughs> Teka teka, check nga natin to mga tropa. Kung mayroon ba itong mga lisensya itong mga nag-racing dito. Eto boy, park lang tayo dito guys. Yari ito sa atin. Dito pala sila nag-racing mga tropa. Ayan oh, tingnan nyo. Meron pala ditong nag-racing mga tropa. Ayan, eh pwede kayo mag-racing dito guys. Eh basta wag lang dun sa may kalsada. Kailangan dito mga tropa. Para hindi delikado mga idol. Ayan oh, tingnan nyo to boy. Eh dito sila nag-racing. Check nga natin dito mga tropa. Uy, eto si tropa oh. Tingnan nyo yung motor dito ni idol. Impound concept mga idol. Nako nako. <laughs> Bawal yan. Pag nilabas mo yan dito sa drag racing na to, pwede na kitang hulihin. Eto guys, eto ata yung ano boy, yung leader ng grupo dito mga tropa. <laughs> Eh may permit ba kayo dito idol? Eh bakit kayo nagsasagawa ng racing dito? Eto guys, check lang natin yung permit na ito mga tropa. Check lang pala natin tong permit ng pinaka-leader nila dito boy. Eto si tropa oh. <laughs> Oy bossing, meron ka bang permit dito para sa racing mo? Eh parang meron ata to guys. Check nga natin boy. Teka teka, asan ba yung motor mo dito? Eh meron daw mga tropa. O sige sige, papayagan ko yan idol ah. <laughs> Eh basta dito lang kayo mag-racing. Huwag kayo mag-racing dun sa kalsada. Andito pala yung mga nag-racing mga tropa. So yan boy. Eh kailangan eh dito lang kayo mag-racing. Huwag kayo lalabas dun sa main road. Eto guys, pinapapila ko nga pala dito yung mga motor mga tropa. Ayan o, tingnan nyo, i-checkpoint pala natin yan guys kung sino yung mga pasok dito sa impound concept mga tropa. Ayan o, tingnan nyo to mga idol oh. Eh so yun boy mga tropa, ito nga pala yung mga motor nila dito mga idol. So yan guys, check natin isa-isa yan mga idol kung sino yung may impound natin for today's video. <laughs> Ito nga pala yung ano nila guys, mga motor nila dito mga tropa. Ayan oh, napakaangas, puro mga ano to ah, impound concept to mga idol. Ayan oh, op op op, patingin nga isa-isa yan mga tropa, patingin patingin. Eto guys, tingnan nyo yung mga motor nila dito boy. Ito yung mga motor ng mga tropa natin dito guys. Ito yung mga pinang-racing nila mga idol oh.
Napakaangas guys. <laughs> Eh so yun boy, eh pipicturan lang natin itong mga tropa para ma-document natin na ito yung mga kasali dito sa racing nila mga idol. Ayan oh. So yan mga tropa, pipicturan ko lang itong mga guys. Ito guys, tingnan nyo. Eh parang meron na akong nakitang impound concept dito mga idol. Ito yung motor ni tropa oh. Eh bawal to eh. <laughs> Eh so yun guys, ito yung mga motor ng mga idol natin dito boy. So yan guys, nagsisakayan na sila dito mga tropa. O tara tara, check nga lang natin to boy. Eh, so yun guys, eh, hindi natin huhulihin to mga nandito nag-racing mga tropa. Ayan, eh pwede sila mag-racing dito basta dito lang sa may drag race. Eh bawal silang lumabas dun sa main road mga tropa kasi nga huhulihin na natin sila dito mga idol. <laughs> Eh so yun guys, eh dito ko na lang pala siguro tatapusin tong video mga tropa. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin boy, please wag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. Ayan o, andito nga lang pala sila guys. Yan, dyan lang kayo ha, bawal kayo lumabas mga tropa. So yun boy, hanggang sa muli, paalam.